What's up mga katabs, magandang gabi. For today's vlog, for today's video mga katabs is magluto-luto tayo ng pan, panihapon ba? Tayo ng uh, sabaw dahil medyo sarap ng higop ng sabaw eh. Ayan, papakita ko sa inyo yung mga ano natin ha, lulutuin natin ngayon mga katabs. Right. Yung mga ano ko, sahog ko sa, siyempre, may tanlad, bell pepper, sili haba, pantinola, kamatis, sibuyas, saka, ayan, magic sarap, at saka yung bulaklak na malunggay, malunggay, at saka alugbati. At siyempre, yung main ano natin, yan. Anong tawag sa inyo? Sapsap to eh. Parang ganyan, sapsap ba yun? Yan. Sarap kaya sa tinola to. Testing ko lang, hindi pa ko nakatula nito eh. Ngayon lang. Okay? Let's go. Nag-iita ko ng ano, tubig doon. Okay, right. Ah, kumukulo na po itong ano. Ilagay natin lahat. Dahil sasama na para hindi magsi wala magsisilos. Alright. Okay. Kuluan natin yan mga five minutes. Kumukulo na po mga tabs. Ilagay natin yung isda. Yan. Uubos na lahat na. Ang laki pa naman yan. Hirap talaga pag ano, walang taga-video ba sa mga katabs. Okay. Isang kulo pa. Ayan, finished product na po mga katabs. Ayan, sabaw. Ano, isda. May tuyo. Kanin. Okay? Tara, kain!